Pwede ba tayo mag-usap? O, pwede ba tayo mag-usap? Ano pangalan mo? Ha? Ano pangalan mo? Anong elemento ka ba? Elemento ka ba? Elemento ka ba? Elemento ka ba? Ah? Ha? Tao ka? Elemento? Ano nga? Ano? Tao ka ba? Tao? Hindi? Elemento? Ikaw ba ang nagbibigay ng kamalasan sa babaeng to? Ikaw? Ikaw ba? Ikaw? Bakit mo ginagambala ang babaeng to? Ikaw ba nang nagbibigay ng ano, pantal-pantal sa katawan niya? Ikaw ba? Ikaw? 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 Ikaw ba? Ikaw. Anong pantal-pantal yon? Ano, ikaw ba yung langgam na yon? Na kumagat sa kanya, nagkaroon ng pantal-pantal? Ikaw?
Aray ko! Aray ko! Aray ko!
Pwede mag-usap tayo? Pwede ba tantanan mo na itong babaeng to, ah? Ha? Ikaw ba yung nakatira sa bahay nila? Ah, ikaw ba? Ikaw ba? Ah, ikaw ba nakatira sa ano, sa bahay nila? Ikaw? Ay, ang tanong ko sa'yo, anong elemento ka? Duwende ka ba? Duwende ka ba? Duwende ka ba? Tikbalang. Tikbalang. Kapre. Demonyo. Pwede bang makipag-usap ka ng maayos? Pwede? Ay, ba't ayaw mo makipag-usap sa akin? Oh. Tutulungan ko itong babaeng to, tutulungan rin kita. Oh. Ayaw mo? Ayaw mo? Ano ka, demonyo ka? Oh, kaluluwa ka? Kaluluwa ka? Oh, bakit mo pinapahirapan itong babaeng to? Kung minsan nagkakaroon ng pantal-pantal, ikaw may gawa na? Ikaw? Oo, ikaw. Sige, ah. Pwede ba patawarin mo na babae ito, ah? Huwag mo nang gambalin yung babae ito, ah? Gusto mo, paalisin kita sa bahay na yan? Ha? Ha? Saan ka mo nakatira? Sa bahay nila? Sa bahay nila. Ano yon? Sa kwarto o sa ano, sa labas? Kwarto? Sa labas? Sa labas? Sa labas? Sa puno? Sa balete ka ba? Sa balete? Sa balete. Ano ka? Kapre ka ba? Tikbalang. Kapre ka ba? Ano nga eh? Ano nga? Kapre ka ba? Ay, kapre. Malaking tao ka? Malaking tao ka? Oo.
Ano, puti, itim? Puti? Puti ka ba? Itim? Ano ay? Paano mo malalaman kung puti ka? Puti ka ba? Puti. Itim. Ay, ano ba yan? Puti, oo. Itim. Oo. Ano nga? Ang tanong ko, puti ka ba? Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Pangalan mo? Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Ah. Anong pangalan mo? Pwede ba kita maging kaibigan? Ha? Kapre. Kapre. Di ba kapre ka? Ang tanong ko, anong pangalan mo? Anong pangalan mo nga? Anong pangalan mo? Wala kang pangalan? Wala kang pangalan? Wala kang pangalan? Sigurado ka? Hindi ka bininyagan? Tikbalang ka ba talaga? O kapre? Kapre. Kapre. O kapre. Marami pa kayo doon? Marami? Marami? Ay, marami. Ah, kapre. Di ba, meron kang iniingatang bagay o mutya. Pwede mo bang ipagkaloob sa akin? Ha? Pwede mo ba ipagkaloob sa akin yung mutya mo? Yung upos o yung ano ba, yung salawal mo? Ano? Pwede ba ipagkaloob sa akin? Ha? Pwede? Pwede? Ah, sige, ibigay mo sa akin. Pwede mo ibigay sa akin? Ibigay mo sa akin yung mutya mo. Di akin. Sige na. Para maging kaibigan tayo. Sign na pagiging kaibigan natin. Sige, ibigay mo sa akin yung mutya mo. Ibigay mo. Sige, ibigay mo sa akin. Oh, ibigay mo sa akin yung mutya. Akin. Akin na. Yung mutya. Ah, sige. Oh, mutya. Anong mutya to? Anong mutya to? Anong mutya to? Ano? Anong mutya to? Ha? O sigarilyo? O salawal mo? Upos? Upos? Oh, sige mo. Banggitin mo. Panginoon Jesus, ipinagkaloob ko ang aking mutya sa manggagamot na to upang magamit niya <coughs> sa kanyang panggagamot. At ako'y magiging hanggang ano na? Pwede? Ibigay mo sa akin? Ibigay mo sa akin? Sabi mo, ibigay, ipagkaloob mo sa akin ang mutya mo. Upos na sigarilyo? Ipagkaloob mo sa akin, ngayon din. Ah, akin na to. Akin na to. Ah, maging kaibigan tayo, ah. <coughs> Ah, sige, akin na to. Ah, bibinyagan naman kita ngayon. Kapre, ikaw si Ariel. Ah? Ariel. Magmula ngayon, Ariel, maging kaibigan tayo.
Matutulungan mo ba ako sa aking paggagamot? Ha? Okay, okay. Ariel, kapring kaibigan.
Oo.
Eh, sa pamamagitan ng upos na to ng inyong mutya, maging kaibigan tayo. Sa aking paggagamot, tatawagin kita. Tatawag kita. Okay. Nasa puno ka ng balite? Ah, sige. Sa akin, ipakulong mo sa akin na ang upos na to, ah. At yung babae na to, ah, patawarin mo na to, ah. Huwag mo nang gambalain na. Ang gusto mo, paalis kita sa bahay na yan o hindi? Wag na? Wag na? Ikaw, kayo bang may kinalaman na pinatay yung nagputol ng puno, no? Kayo? Kayo? Oo. Gusto niyo ba putol yung puno yon? Hindi? Hindi? Ay, sige, sasabihin ko dun sa babae na to na wag nang putulin. Marami ba kayo doon? Marami? Ah, sige. Pag-usapan ko itong babae na to, wag nang putulin yung puno, ah. Ah, Nay. Inay, wag na putulin. Ang sino man na magputol ng puno ay parusahan nyo. Ganon? Ah, sige, sige. Ah, sige. Tandaan mo to, ah. Magkaibigan na tayo. Ngayon, ito naman kahilingan ko sa iyo. Huwag mo nang parusahan ang babaeng to, ah. Huwag mo nang gambalain, ah. Ah, sige. Sabi mo, "Panginoon, patawad po sa nagawa ko sa babaeng ito. Aalis na po ako sa katawan ito at di ko na gagambalain pa. Amen." Oh. Anong pangalan to babaeng to? Madeline. Madeline, narinig ba ka? Madeline. Pikit, Madeline. Madeline. Sabi mo, "Panginoon Jesus, patawad po sa nagawa ko sa babaeng to.
Panginoon Jesus, patawad po
Aalis na po ako sa katawan ito at hindi na muling babalik pa.
Aalis na po at hindi na Babalik.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Oh, bago ka umalis sa katawan niyan, tanggalin mo yung mga binigay mo sumpa sa kanya. Sakit. Tanggalin mo sa katawan niya, sa katawan. Sa katawan. Sa sakit, tanggalin mo, pagpag. Tanggalin mo na lahat yung sakit. Sige, yung mga binigay mong sakit sa kanya. Tanggal. Yung mga ano, mga pasa-pasa, yung mga ano, pantal-pantal. Tanggalin mo na. Huwag mo na balikan to, ah, Ariel. Ha? Ariel, ha? Huwag mo na balikan, ha? Ah, sige. Panginoon Jesus, patawad. Alis na po ako. Amen. Amen.
Amen.
Huwag ka na babalik, ha? Ah, sige. Madeline. Madeline.